Single pa kayo, single? Sino single dito? Sino single dito? Kasi, ikaw single ka?
Meron siyang jowa.
Kasi hanap kasi ako ng, ng lolo ko ba? Ah, ah joke lang. Ano? Ah, maawitan ko kayong dalawa? Para to sa inyo, dahil ang sobrang bait niya ba? Para sa inyong dalawa. Bakit lumisan ka? Puso'y paano na? Bakit kailangan bang tayong dalawa ang magkawalay pa? Ma'am, hi ma'am. Ma'am, pwede makahingi ng pera, ma'am? Nagutom kasi ako, ma'am.
Really, nigga?
Ah? Kahit magkano lang, ma'am. Kanina kasi ako palakad-lakad, ma'am. Kahit konti lang, ma'am. Oo. Ang bait niyo, ma'am. Malaki ito, ma'am. Ah? Tamang-tama, ma'am. Ano, pambili itong tinapay. At saka nagutom kasi ako, ma'am. Sobrang bait niyo ba? Sana marami pang babaeng katulad niyo mabait ba? At saka, at least, mag maganda kayong dalawa, ma'am. Totoo, maganda kayong dalawa. Taga saan, taga saan kayo, ma'am?
Toledo.
Toledo? Ah. Ako, kanina pa ako palakad-lakad dito ba? Wala akong mapuntahan. Ma'am, okay lang makiupo ako dito, ma'am. Ah? Kasi, kanina pa ako palakad-lakad ba? Ay, ganito lang, ma'am, ganito. Dahil binigyan ko pera ba, at saka, ang bait yung dalawa. May dala akong gitara, okay lang, handugan ko kayo ng isang awit. Ah, para sa inyong dalawa. Ha? Ang totoo, ang sobrang ganda mo. Ah? Okay lang, okay lang, umupo ko dito, okay lang. Dahil binig binigyan niyo akong pera ba? At uh, susuklian ko kayo ng isang awit ba? Dahil ang sobrang bait yung dalawa.
Okay.
Anong gina anong ginawa niyo dito, ma'am? Nag ano, ah? May hinintay kayo? Wala. Ah, ano pa kayo? Mga single pa kayo? Single? Sino single dito? Sino single dito? Kasi, ikaw single ka?
Meron siyang jowa.
Kasi hanap kasi ako ng, ng lolo ko ba? Ah, ah joke lang. Ano? Ah, maawitan ko kayong dalawa? Para to sa inyo, dahil ang sobrang bait niya ba? Eh, sira na sira ng gitara to. Kasi nahanap ko sa iting doon sa basura ba?
You serious?
Para sa inyong dalawa. Bakit lumisan ka? Puso'y paano na? Bakit kailangan bang tayong dalawa ang magkawalay pa? Buong akala ko di na magwawakas ang lahat ng ating nasimulan. Bakit aking mahal, di na ako aasa pang ika'y magbabalik, na di ko na maramdaman.
I'm lying alone with my head on the phone, but what else can we do?
Lagi mong isipin na ako'y maghihintay sa'yo, kahit alam ko nang mayroon ibang mahal ang puso mo. Marahil ay sadyang ganyan, siya ang higit mong kailangan. Ibigin mo naman ako
Cause all of the small things that you do.
kahit kaibigan na. Walang kaasam ngayon ng puso ko, kung di ligaya ng walang hanggang, sana'y makamtan mo. Pag-ibig ko sa'yo'y di, di magbabago.
Uy, uy, sana all.
Kung wala ba't akong magagawa, siya ang nasa puso mo, kay magbabalik. Nang di ko na maramdaman sa puso ang sakit. Lagi mong isipin
I need somebody who can love me at my worst.
nang ako'y maghihintay sa'yo, kahit alam ko nang mayroon ibang mahal ang puso mo. Marahil ay sadyang ganyan, siya ang higit mong kailangan, kahit kaibigan na.
Ayos lang kanta, ma'am? Ayos lang. Lagi mong isipin nang ako'y maghihintay sa'yo, kahit alam ko nang mayroon ibang mahal ang puso mo. Siya ang higit mong kailangan, kahit kaibigan lang. Wow, thank you. Thank you, ma'am. Pwede ko mag magkilala. Ano bang anong name niyo, ma'am? Pwede ko magkamay kahit maduming kamay ko? Okay lang? Ayos lang? Anong name mo? Anong name mo?
Karen.
Ha?
Karen.
Karen? Ay, Karen ng buhay ko. Ah, <laughs> Rajel ko, Rajel. Ah, ano ba, ano mo? Jelen? Jelen. Ma'am, may ibigay ko sa inyo, ma'am, saglit lang dahil, dahil binigyan niyo akong pera, ma'am. May, saglit lang, saglit lang. Flowers for you. Para to sa iyo. Oh. Uh, uh,
It's amazing how
salamat. Paalam na ako, salam. Ingat kayo dyan. Bye-bye, bye-bye. Bye.
smile on your face lets me know that you need me.